Magandang umaga po sa ating lahat. Araw po ngayon ng Miyerkules at andito naman po si Professor Tonton Contreras sa isa na naman edisyon ng Usapang Pulitika dito sa Facebook, live sa mga friends ko. At sa mga syempre sa mga followers ko sa Facebook at mga subscriber ko sa YouTube, eh talagang replay lang tayo. Pinapaliwanag ko po uli yung sa likuran ko, yung buwaya. Kasi, di ba kung nanood kayo nung last Monday, pinaliwanag ko. Uulitin ko uli, ang mga buwaya kaya ko nilagay dyan, hindi para sabihin ng mga buwaya ang mga korap na mga politiko. Gusto kong linawin na masyado naman nating inaapi ang mga buwaya pag hinahalintulad natin ang mga korap na politiko sa kanila. Kasi unang-una, mga buwaya, may kabusugan yan kapag yan ay kung nakakain na, magpapahinga yan, matutulog, hindi yan kakain uli. Ang mga politikong at saka mga kontraktor na mga ganid, eh, walang kabusugan. Kita nyo naman, hindi lang isa ang kotse, hindi lang isa ang bahay, hindi lang isa ang helicopter at eroplano. Anhin nila yun, di ba? Walang kabusugan. So isa yun. Pangalawa, ang mga buhaya naman po, hindi naman po yan nangangagat kapag hindi mo china-challenge. At sa kanila kasi, challenge yung punta ka sa kanilang lugar. Tayo naman po ang pumupunta sa mga habitat nila, hindi naman sila pumupunta sa atin. Yung mga latian, yung mga ilog, o mangrove, doon sila nakatira. Eh tayo tong mga tao na pumupunta doon, mamasyal, o kaya hindi lang yun, ang iba, inaagawan pa sila ng teritoryo, kaya sumasakop na natin, ginagawa natin mga bahayan. Lalong-lalo pag panahon na nagbe-breed sila at saka nag ano, yung ano, yung sila ay ano na, may mga ano na, may mga sanggol na sila, may mga itlog na sila, tapos binabantay nila yan. Di siyempre, eh, kayo ba naman, tahanan nyo, tapos meron kayong mga anak na naandun, eh merong dadating na hindi nyo kilala, eh, talaga naman kayo ay magiging agresibo. Ganyan po ang buhaya. Kaya huwag na muna natin masyadong gamitin ng buhaya bilang metaphor sa mga ganid na politiko. Maghanap tayo. Gatawakin na lang natin silang ganid na politiko. Ganun na yun. Huwag na natin ihalo tulad sa wala namang, parang wala naman. Parte na po yun ang pag-educate ko sa inyo itong mga buhaya na nanahimik eh. Ginagawa natin parang unfair. Di ba? Anyway, pag-usapan natin ang mga buhay ay este. <laughs> Mga samot-saring mga padali ng mga pasaway na politiko at mga, alam mo, wala tayong masyadong tema ngayon kasi ang dami kong gustong sabihin eh, paiba-iba eh, tungkol dito nga kay Congressman Barzaga.
Di ba? Nalimutan ko na nga first name eh. Basta si Barzaga. <laughs> Yung Congressman Meow. Di ba? Itong si Barzaga, di ba nasuspend ng for 60 days? At marami ang mga ano nagsasabi na dapat naman. Ako naniniwala na dapat naman. Kasi conduct unbecoming naman talaga ng isang congressman. Public official ka eh. Eh kami nga ng mga nagtatrabaho sa gobyerno, kung ganyan kami, eh di matagal na kaming nasuspindi, hindi lamang nasuspindi, mga nasisante pa. Lahat naman tayo may mga sama ng loob. Ako may sama ng loob din ako sa aking pinagtatrabahuhan. May mga hinanakit ako. Di ba? May mga ganun. Pero hindi natin pwedeng ganunin na para bagang you're going to come out with statements attacking in public your workplace. Nakaka-tempt nga naman yun. Pero yung ba yung, hindi lang yun. Talagang para siyang wala na sa tamang hulog. So tama yun. Eh, takot din naman pala sapagkat nung sinuspindi siya tapos binigyan siya ng warning, pag within 24 hours hindi mo tatanggalin yung mga post mo sa social media, eh baka mas malala pa ang maabot mo. Eh, tinanggal naman, may takot naman pala ito. Si Kiko Barzaga, si Congressman Meow. Kasi ano na eh, hindi na maganda. Parang ano yun, gusto lang yung pag-usapan. Ako nga nung una, napapansin ko siya, pero sabi ko, wag nang pansinin. Pero hindi mo talaga, hindi mapansin eh. Di ba? Tapos ano, yung may mga sinasabi pa siya ngayon, yung kamatayan daw niya, ang siya magsisignal ng pagbagsak ni Marcos. Parang, hello, ano kasi Ninoy? Ano kasi Rizal? Inahalintulad niya sa sarili niya kay Rizal. Tapos ang hindi ko rin maintindihan, may mga congressman na para bagang ang tingin nila, normal yon. Baka hindi na maasahan mo, itong mga congressman na pumapor sa kanya, yung isa eh, parang may mga gusto rin magpapansin eh. Lalo na tong si Leandro Lee. Ay, yun namang si Marcoleta, yun may anak naman ni Rodante yun. So, hindi na natin kailangan pag-usapan ng dahilan kung bakit siya ay nasa panig ng laban sa gobyerno. Karapatan naman nila yun. Eh, ginagalang natin yun. Pero itong si Leandro Leviste talagang hindi ko, ano, parang bang meron din akong problema dito kay Leandro Leviste. Parang sasabihin niya na inuuna daw na disiplinahin si Barzaga, eh samantalang ang dami dapat disiplinahin din sa Congress. Ay, ganoon naman pala, Mr. Leviste, ba't hindi ka magsampa ng ethics complaint laban sa mga yan? Ba't kailangan mo pa silang gamitin sangkala ng iyong posisyon? You put your money where <laughs> your mouth is. <laughs> Yun sa sinasabi. Aba, hinahamon ko si Congressman Leviste na magsampa ng kaso doon kay Gardiola. Doon sa sinasabi niyang kababayan niya na corrupt din di umano daw.
Abay, hindi pwede yung ganyan. Eh kung baga ikaw ay gusto mo na maging pantay ang ating, saka ka magngaw-ngaw kung ikaw ay nag-file ng ethics complaint tapos hindi pinansin. O yun. Pero kung hindi wala, hindi, mag-file ka ng ethics complaint, ganun lang yun. Marami ka palang nakikitang mga kabulastugan sa mga kasamahan mo, ay di magsampa ka. Ganun lang yun kasimple. And do not, you know, I, ako wala akong sinasabi na ano, but you could not also appear to be clean when we very well know na, syempre gumamit din ng koneksyon. Yung bilyon-bilyon na industriya niya ng solar, kita naman natin na in-endorse ni Pangulong Duterte in the past. So, hindi naman sinasabing corrupt yun, pero gumamit ka ng koneksyon. So, ang tawag dun namin sa political science, rent seeking. Yung ginagamitin mo na impluwensya para makaangat ka. Ay, you know, da, da, <laughs> huwag na tayong magmalinis lahat. Ganun lang yun. So, yun yung mga padali na hindi natin maintindihan dito eh. Parang samot-saring mga sinasabi ng mga pasaway. Tapos ito pang si ano, si ito namang mga hindi politiko pero itong si Bondoc um, na kumandidato pagka-senador, Duterte ito, DDS. Abay sumisegunda na kailangan na daw magsisede ng Mindanao. Unang-una, hindi naman siya taga Mindanao. Pangalawa, gusto ba ng mga taga Mindanao na magsisede? Pangatlo, hindi ba niya alam na abogado siya, yung ginagawa niyang panawagan na yan, it's an amount to a disloyalty to the Constitution, which every lawyer has taken oath to. <laughs> Parang dahil lamang sa mga pag-iidolo nila sa kanilang mga pinupoon, nawawalan sila ng ano, nawawalan sila ng huwisyo. Tapos meron masasabi babanat sa akin, eh di ba ako din ganun daw, bulag daw akong taga-depensa ni Marcos. Excuse me. Eh, hindi ako nagdidepensa kay Marcos. Kaya ako siya din ina-argue dahil nakikita ko sa tama. Pero katulad nito, itong 500 pesos na pinaggigiitan ng DTI na pwede daw sa Noche Buena, tigilan nyo na nga yan. Pagpalagay ng pwede, but it is stone deaf. Attorney Claire, huwag mo nang dagdagan pa. Huwag nang idepensa yan. Aminin na lang na nagkamali ng bigkas, nagkamali ng salita yung sekretary ng <laughs> Trade and Industry. At huwag nang palakihin. Aminin. Kasi 500 pesos. Ano yun? Parang pinagkakasya mo na lang yun. Parang, oh sige, pwede na. Hindi ganun. Dignidad ang pinag-uusapan natin dito. Dignidad ng pamilyang Pilipino. Ano ba yun?
Walang dignity yung 500 pesos. Ako, kaya ko rin mag Noche Buena ng 500 pesos kung gusto ko. Pero masaya ba ako dun? Di ba? So hindi, huwag ipagpilitan kasi pwede naman kasi may presyo naman talaga ng mga mura, mumurahin ganito, murahing hotdog, may Noche Buena, ang importante sa Noche Buena, magkakasama ang mga pamilya, pero hindi yun yung point eh. Ang point is, huwag nating ipamukha sa mga walang pera na pwede na yan. Na pagkasya nyo yan kasi hanggang dyan lang naabot nyo. Hindi ganun eh. Ayan, katulad yan, binabatikos ko ang gobyerno pag kinakailangan. Ang DENR, ilan ko bang beses binatikos yan? Di ba? Pero ang iba kasi, kinakabit every time na nagki-criticize sa pang-gobyerno, si Pangulong Marcos ang kinikriticize. Parang sabi ko, well, it's his government. He's not perfect. But on the things that I think, katulad niyan, ito mga patikada din na naman ng mga kaliwa, na diktadurang US Marcos. Parang teka muna, baka naman yan ay 1970s pa. Kasi yung tatay talaga may ganong klase ng naging ano siya, protectorate <laughs> state ng Amerika, yung senior. Pero itong junior, abe <laughs> ano man pinagsasabi niyo diktadurang US Marcos? Eh, inexpand na nga niya alyansa, hindi na lang Amerika, kasama na ang Japan, ang Australia, ang New Zealand, India, ano pa ba? At saka kung sakali man ang Amerika ay kumakampi tayo sa Amerika, eh dahil nga mayroong banta ng China. Eh, strategic move yun. So, tigilan na natin yan. Tapos yung mga sinasabi pa ng mga, yung pasista si Marcos, etc. Na parang kung diktator si <laughs> Pangulong Marcos, eh dapat wala na tayong pinag-uusapan sa kayo, hindi na ako nakakapagsalita. O kayo, di ba? Yung mga ganun, ha? Lahat ng tao sa spectrum, hindi na ginagamit ng tama ang katwiran. May mga kaibigan ako na nagalit dahil bakit daw tungkol nga kay Bishop Ambo David naman dahil di ba may nagalit sila, nagtampo doon sa sinabi ni Bishop David na hindi siya sumama sa Luneta at parang feeling nila na siniraan. Hindi ako gigit na ako doon sa issue na yun, ha? Pero sa akin kasi, ang mas importante sa akin, bakit hindi kasi nagsasanib puwersa? Eh kasi nga may agenda yung isa. Gustong ang pananaw nila ay kailangan pabagsakin si Marcos at saka si Duterte. Hindi lamang yung katiwalian ang titingnan. Yun namang isa, pinipilit na magpakita ng hindi nila pabagsakin. Pero sa loob-loob, deep inside, gusto rin nila mag-resign si Marcos. Ganun lang naman yun eh. Di ba? Eh meron naman palang commonality. Parehong galit kay Duterte. Ba't hindi na lang kalimutan na, kasi ang nangangamba ko dito, pag sa 2028, kinuwatak-watak tong mga to, naku po, maniwala ka.
Tsaka itong kaliwa, ano? Kinikriticize ko sila tapos meron akong natatanggap na mga messages at saka mga nababasa ko na ako'y tinitira ng left. Ako daw hanggang ngayon hindi pa nakakawala. Hanggang ngayon sinisita ko dun sa pagkampi ko kay Duterte. Parang teka muna, nag-post nga ako dito. Alam ko, inamin ko naman yan. Ako naman ay one time kumampi kay Duterte, pero pinagsisihan ko yun at ako'y nag-apologize, humingi na ako ng tawad dun sa tao. Eh sila, hindi ba ang kaliwa nung una, sila din naman, yung ibang miyembro nila, nakilala natin, naging cabinet secretary pa. Eh sa ngayon ba, inamin ba nila nagkamali sila? Humingi ba sila ng paumanhin at patawad sa tao? Wala akong alam, wala akong nababasa. Kung meron man siguro, hindi ko nakita, hindi ko nabasa. Di ba? You know, maraming mga, ang ibig sabihin, ang samot-saring mga sinasabi ko ngayon, sinasabi ko, maraming taong sana hindi gamitin ng katwiran. Kasi pag puro tayo ganito, puro tayo emosyon, madaling mag-away, madaling magtalo-talo. Pero pag katwiran ang gagamitin natin, mas madaling mag-agree. Tingnan mo na lang ha. Ayon sa WR numero na si Clive Arguelles, kilala ko to, ang nagpapatakbo niyan. About 60%, 58% ng mga Pilipino ang sumuporta sa November 30 rally. Pero tanungin niyo bakit napakanipis ng crowd. Ang sabi ng iba, patunay daw yan hindi pa namamatay yung fervor. Ako naman ang reading ko niyan ganito, madaling sumuporta eh. Sinusuportahan ko yan. Pero yung commitment mo, iba. Iba ang support sa commitment. <laughs> Magkaiba yun. <laughs> Ang suporta, sige, suportado kita, pero bahala ka sa buhay mo. Di ba? Ganun yun. Iba ang suporta sa pakikiisa. Iba ang suporta sa, parang suportado kita. Di ba? Ganun, suportado kita, pero go ahead. Bakit hindi pumunta? Di ba? Pinaliwanag ko na to last time. <laughs> Yun yung topic natin last time. So, I beg to disagree sa mga, you know, sa mga nagsasabi na si na na you know hindi palatandaan ng kung ano man yung pagkahunti ng crowd. Sinasabi ko nga, meron ng fatigue. Siguro nakikita nila may ginagawa naman si Pangulong Marcos. At yun nga yung na-turn off doon sa bangayan at saka doon sa mismong agenda ng ibang grupo na pabagsakin ng gobyerno. At may mga nagsasabi, pinakamahina na daw si Pangulong Marcos ngayon, weakest na. Opinion nila yan. Eh, ako naman, ang opinion ko, he's still in control of the institutions. How is he weak?
Sabi nga nila, what doesn't kill you makes you stronger. <laughs> You know? So I don't think the analysis, I beg to disagree with my colleagues in the discipline. I don't think President Marcos is at his weakest now. A presidential system only becomes weak when the president loses control of the military and the Congress, the political institutions. And I don't think that's happening right now. So, masyadong ano, ang crisis of legitimacy, ang left naman talaga magtatalita yan. No? Trabaho ng left yan, magsalita. Yung iba naman, yung DDS naman, talaga namang ma-expect mo yan. Demokrasya tayo eh. So, maingay. So, how can the flourishing of democracy lead to the weakening of the republic? Diba? Ano man gusto nila? Gusto nila ay strong yung presidente, diktahan ng mga tao, di ba? Kontrolahin ang media, yun ang strong. Ayaw natin nun. Democracy is noisy. Democracy is like that. That's democracy. Yan ang pinipili natin. So anyway, sige na, at ako'y papasok pa. Sana naman nakapagturo ko sa iyong kaisipan, ko sa iyong mga puso at napabago kong pananaw sa buhay, ano sa usapang politikal, at napalitan kong pananaw tungkol sa buwaya. Ang buwaya, hindi yan gahaman. Kumakain lang yan pag kailangan. At hindi yan nananakmal ng hindi mo binibengga, na hindi mo siya tinitrigger, may dahilan. Okay? At sana, dahil sa, <laughs> yun, sabi ko, sabi ng La Salle, teach mind, touch heart, and transform lives. Yun. Sana nakapagsilbi ko sa bayan dahil sabi sa akin ng UP, naming mahal, na kahit maraming problema, ay mahal na mahal ko pa rin. May hugot pa, di ba? Wag na, wag ko nang ikwento kasi mapagalitan na naman ako ng aking mga boss. Alam mo, katulad niyan, may mga gusto akong sabihin na dapat eh, sa sinasabi ko dahil nasa loob-loob ko kung galit na galit na ako, hindi ko masabi. Dahil siyempre, ginagalang mo yung institusyon, mahal mo eh. May mga ginagawa siguro na hindi mo nagugustuhan or para sa iyo eh personal, yung parang hindi naging fair. Pero at the end of the day, may mga rules tayo eh. Alam ko yun eh. Di ba? So, hindi yan maintindihan ni Barzaga eh. <laughs> Na may mga paraan para ikaw ay mag-criticize ng disente at ini-expect bilang public servant. O sige, sana. Okay? Sabi ng UP, serve the people. Lagi kong sinasabi, kita ulit tayo sa may Biyernes. Ito na si Professor Conto nagsasabing, UP naming mahal. Animo La Salle, magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi. Nasaan man kayo sa roon sa mundo sa ngayon. Bye for now. Stay healthy. Ingat po tayo lagi.